mga bilang isa hanggang isang daan. Ayin natin ang tambilang o simbolo at bilang na salita. Isa Dalawa Tatlo Apat Lima Anim Pito walong Siam sampu Labing-isa labing dalawa Labing-tatlo Labing-apat Labing-lima Labing-anim labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo, dalawamput apat, dalawamput lima, dalawamput anim, dalawamput pito, dalawamput walo, dalawamput siyam, tatlumpu, tatlumput isa, tatlumput dalawa tatlumput tatlo tatlumput apat tatlumput put lima tatlong anim tatlumput pito tatlumput walo tatlumput siyam apat na put apat na isa apat na put dalawa, apat na put tatlo, apat na put apat, apat na put lima, apat na put anim, apat na put pito, apat na put walo, apat na put siyam, limampu Limamput isa Limamput dalawa Limamput tatlo Limamput apat Limamput lima Limamput anim Limamput pito Limamput walo Limamput siyam Anim na Anim na po't isa. Anim na po't dalawa. Anim na po't tatlo. Anim na po't apat. Anim na po't lima. Anim na anim. Anim Anim na po't pito. Anim na put walo. Anim na put siyam. pu. put isa. Pitong dalawa. put tatlo. Pitong put apat. Pitong put lima pitumput anin, pitumput pito, pitumput walo, pitumput siam, walumpu, walumput isa, walumput dalawa, walumput tatlo, walumput apat, walumpu't lima, walumpu't anim, walumpu't pito, walumpu't walo, walumpu't siyam, siyam napu, siyam naput isa, siyam naput siyamnaput tatlo. siyamnaput apat. siyamnaput lima. siyamnaput naput anim. siyamnaput naput pito. siyamnaput walo. siyamnaput naput Isang daan.